Basta pagdating sa turret post, ako yan. Ako na yan. Wala nang iba pa. Oh, patay ka. Patay ka. <laughs> Oh. Isa ka pa? Kaya mo ako? Kaya mo ako? Oh, kaya mo ako?
Bastos ka, harapan na!
Oh, la, la, la. Aray ko, aray, aray. Aray ko, nasusunog yata.
Buhay pa.
Saan kaya mapupunta to? Farming o jungling?
Gusto mo mapunta sa langit, ha?
Farm lane, okay.
Yan, mamalasing ka niyan.
Pag gusto nyo makipag-switch mga pre, halimbawa naglalaro ng HOK, ganito lang yan. I-press nyo lang to. Ayan o, makikita nyo dito yung switch.
Matalino ka mo ko! Eh!
Okay, kita nyo yan. O yan, ganyan lang. Eh, pag ayaw, huwag na kayong magpumilit. <laughs> Para walang away. <laughs> Ano tayo pre? Ito may medal na honor na ako nito eh, si Kwan eh, si Hou Yi.
Wala sinabi yan.
Oh, ano, may skin pa. Bagsik ng skin ko, min.
Nagmamalaki pa skin mo.
Ah, trial lang pala ito. Okay na rin. Daming hero dito sa HOK mga pre. Ang hirap alalahanin.
Tanga ka kasi.
Ang hirap alalahanin mga pangalan nila mga pre kasi mga inchik.
Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi?
Ang kagandahan lang dito mga pre sa HOK, ang ganda ng graphics talaga. Sobrang ganda talaga ng graphics.
Sabagay.
So, dito, yan, position lang. Okay. Ayan, up. Sige. Mamaya sa class. Ang technique lang kay ano mga pre, kay, bisit aray ko. Oh, patay ka. Oh, sige, sige, sige. Up, up, up. Oh, takbo na! Ang technique lang kay Hou Yi mga pre, pag team fight, gamitin mo yung ano, yung skill 1.
Akala mo eh, marunong pa kung kanino.
Kaya pagka magaling ka mag-position mga pre, ayan o, patay to. Patay to. Oh, oh, oh. Diba? Kita niya, no? Kita niya, no? Patay yan. Patay yan. Patay yan. Oh, oh, oh. Oh, ay, bisit, oh.
Baka sa una lang yan.
Diba? Kita niya mga pre? Ganun lang kasimple mga pre. Napaka-easy.
Ulol!
Oh. Oh, patay na naman to. Patay na naman to. Patay na naman to. Oh, sige. Sige, lumipad ka. Lumipad ka. Ay, bisit. Patay na naman to. Grabe, Ganyan. Hindi nakaharang si Frost eh.
Palusot ka pa.
Up, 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 up. O, sige, sige, sige. O, mamamatay ka. O, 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 o. <laughs> Aba, ang lakas ng loob, oh. Oh, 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 oh. Hindi niya ako kaya, pre. Oh, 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 oh. <laughs> Aray ko, aray ko, aray ko. Ah!
Sayang!
<laughs> Hindi na ako dun. Hala. Oh, wait, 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 wait. Wala eh. Hindi humarang yung ano namin, itong support namin eh.
May nagtuturo ka pa eh.
Yan, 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 yan. Lapit na ako. Ito pinakamalakas.
Malakas ba yung putok ng bunganga mo?
Sayang. Patay talaga to pagka bumalik. Pang-stun to mga pre. Ito, ito, ito. Patay to, patay to. Patay to. Patay to. Patay to. Patay to. Sabi ko sa inyo mga pre. Oh, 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 ay, visit. Sige. Oh, bakbakan. Sayang naman. Mamaya, mamaya. Yun na, yun na, yun na, yun na, yun na, yun na. Nandiyan si Frost. Pre, pre. Ay, yung tangke, nagtatago. <laughs> Lugi ah. Yan, oy, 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 oy. Ay! Naku naman! Ay, visit! Ah! Aray ko, aray ko. Ay, nadami pa naman ito. Sayang. Mamaya, pag natapos ko itong shadow, ano.
Ano?
Huh? Patay ka, kumag ka. Hindi ka makakawala sa amin. Ay, nako, kahit anong gawin mo. Patay ka na. Oh.
Sus naman naman.
Ay, nako. Hindi mo ba alam na top global to? Ha? Oh, kunin ba namin yung ano, yung help dito? Oh. <laughs> Oh, di ba mga pre? Ganun nakalakas ang ano, pre, Hou Yi. Oh, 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 patay na to. Oh, oh, ay, visit, ang dami. Visit! Oh, okay, nice one, nice one. <laughs> Okay, nice one.
Ang tawa mo ah.
Oh, patay ka, habol ka, patay ka, habol ka. <laughs> Oh, ay, visit na harangan. Patay dapat yun eh. Boom. <laughs> Ah, patay, wala. Sige, pre, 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 dito, dito. Oh, wala.
Tarantado ka! Asintado ka!
<laughs> Ala, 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 patay ka. Ala, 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 ala. Oh, ah. Ala, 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 ala.
Boom!
Gusto kong manakit!
Boom! Oh, sige! Triple kill to! Boom! <laughs>
Sarap manapak!
Grabe, double kill ang buwisit. Dapat ano yun eh. Dapat pentakill na dapat yun eh.
Ambisyoso ang kapal!
<laughs> Sabi ko sa inyo mga pre, wala na to. Ay, naku naman. Basta pagdating sa turret post, ako yan. Ako na yan. Wala nang iba pa. Oo, oo, patay ka. Patay ka. <laughs> Oo, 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 oo. Isa ka pa? Kaya mo ako? Kaya mo ako? Oh, kaya mo ako?
Bastos ka, harapan na!
Oh, la, la, la. Aray ko, aray, aray. Ah, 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 aray ko, nasusunog yata.
Buhay pa.
<laughs> Nice one. Okay, ah. Buo na yung ano, yung spark parts natin, pre. Okay, patay na to. May lightning, ano na to, mga pre. Oh, patay to, pre. Patay to. Ay, bisit, may bitawan ko.
Dahil gago ka eh.
<laughs> Sayang. Oh, sayang, sayang talaga, sayang. Oh, pagbalik, boom, boom. <laughs> Patay ka. Oh, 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 uy, sayang. Patay na. Akin na. Akin yung turret mo. Oh, aray ko. Ala, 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 lalakas. Aray ko. Bisit. Wait, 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 wait. Okay. Turret post mo na. Sa baba, baba. Mga kasama ko eh. Sarap kulatahin itong mga to eh. Marunong mag-push eh. Oh. Sige, bahala kayo dyan. Kayo na mag-kill. Kanina pa ako panay ang kill eh. Oh. Oh. Ah, marunong yung kasama. Bahala kayo dyan. Inyo na yung mag-kill. Oh, sayang. Oh, oh, oh. Pak! Oh, oh, ano, patay ka. Mamamatay ka na wala sa oras. Oh, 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 oh. Oh. Akala ko makakaligtas ka sa akin?
Sinabi mo, hindi ko maintindihan eh.
No way, pre. Patay ka.
Wala kang awa!
Ay, naku naman, napaka-easy. Ay, naku. Wala ta lahat ng kalaban mga pre. Kita niyo mga birada, mga pangtakluban pre, oh. Oh. Ito, oh. Oh, yan sinasabi ko, oh. Oh, diba? Kita niyo mga pre? Oh, wala na to. Tapos na to. Oh, oh, oh. Pak!
Malas naman, oh!
Grabe. Alam na, oh. Tapos na, oh. Ay. Napaka-easy, men.
Ang sarap sampalin ito.
Grabe naman to. Easy. Napaka-easy mga pre. Oh, kita niyo, no? Kita niyo MVP. Malamang ako yan, men.
Soy, ang kapal na mukha mo.
Oh, di ba? Oh, dito na tayo, pre. Oh, sinong ano? Automatic ako yan. Ay, hindi pala.
Pahiya.
Akala ko ako. Ay, sayang. Akala ko ako yung MVP, pre.